Day 3 of Dingalan. Yun oh, sunrise oh. Sunrise pala dito eh. Ang talang kapo, pinuntahan natin yan, di lumabas. <laughs>
Ganda.
Baka dito meron pa. Saka may mga beach pa dito eh. Wala ulit yung ano, araw. Nakakuha na tayo ng tour guide papuntang Abungan Falls. Kaya daw ng motor eh. Pero <laughs> kanina sabi ni Kuya wala daw river crossing. Ngayon sabi niya meron daw isa pero mababa lang. So bigla akong kinabahan kay Kuya. Uy, wala ka. Kasagasaan ko. Yun oh.
Ah.
Kainis yung tenga ko, maipit.
Kaya gusto mo nakabalik.
Oo. Nakakairita eh.
Ganda. Green, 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 green.
Oh, sabi ni Ate Marites, paayos daw ni Mayor ang daanan papuntang mga falls.
Ganda, ganda.
So darating daw ang panahon, pwede na nating motorin simula dun sa Barangay Hall hanggang dun sa ano, mga falls. 3 kilometers, malapit lang yun. Ah, malapit lang yun. Ang 5 kilometers parang simula dun sa bahay namin sa Taguig hanggang ano eh, BGC o McKinley West. O dito baka may lupang binibenta.
<laughs> Tumula sa probinsya. Small pa motor, basta meron kang Starlink, Wi-Fi.
Yun. Oo, dahil sa Starlink. Kaya lang Starlink pag umuulan, wala bang ahas na biglang tatawid dyan?
Ay naku, tingnan mo.
Ay, yung ganyang ano pala yan, mayroong mga ahas dyan eh.
May mga doon nga lang sa Palawan eh.
Ako nga no, mga gantong klima gusto ng mga yun eh. Si Kuya, warrior yata ito eh. Ayan, may mga ganyan madudulas yan eh. Hop, hop, ito mo.
Kuya kasi tatlo yung gulong mo. Ako dalawa lang.
Ang bilis ko niya. Magkano?
10 piso daw. 20.
Saan mo ito, Tutor? Laktas. Abungan. Eh, saan mo isasakay? Hindi, sakay mo sa ano, tapos pagka hindi kaya. Salamat, sir.
Salamat po.
Okay na.
Buti na lang nasabat ninyo. Sige po, sir, enjoy.
Okay ka na?
Oo, salamat.
Kapatid, ingatan mo, ha.
<laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa si ate ah.
Oo nga eh. Wala, parang nalula ako.
Huwag kang tumingin sa kaliwa.
Ayoko tumingin sa kaliwa. Baka malikas ako. Ang laki nga ng mga bato.
Huwag kang kumiling pa kanan.
Ah! <laughs>
Kinokontra ko eh. Mahuhulog tayo.
Pikit na lang ako.
Hindi, sabi ko, kumikiling yung katawan mo pa kanan.
Oo, pipikit na nga lang ako. Eh, kasi nga nakikita ko kaliwa, kaya ako kumakanan. Pipikit na lang ako.
Hindi, yung scoliosis mo nasa kanan.
<laughs> Bisit ka. Kakainis.
<laughs> Uy, dulas.
Yung bag ko kasi nasa kanan.
Ah.
Tapakin kita eh. <laughs>
Huwag lang babaksak yung ulan na yan. Patay tayo mamaya palabas. Off-road PCX. Napakaangas. Ayan guys, ito daw kalsadang yan. Papuntang DRT, Bulacan. Sabihin, magkakaroon na ng ano, shortcut dito kaysa doon ka pumunta sa may Nueva Ecija, Bulacan. Tandaan, tagos dito, Dingalan.
Ganyan pala paggawa ng daan. Hinuhukay talaga nila yung
Hinuhukay talaga yan. Baka nga binobomba pa yun. <laughs>
Grabe naman sa bomba.
Oo, eh, para, uy, naku po. <laughs> Huwag kami bigay. Good. Ah! Ang lalim. Kanan daw. Ayun. Ah, positive yan pagka ganyan.
Ito na yun, ito na yun.
Ah, Panis River Crossing.
Panis sa PCX.
Eh,
Eh, napaka-solid.
napakaangas.
Abungan, here we come. Basic river crossing lang naman pala eh. Tapos dito magpa-parking na lang. Ang taas naman yan, sir. <laughs> Yun, ganda ng parking natin.
Ah, ito yun.
Yung, ah,
Po namin didikit.
Galing.
oo nga no. Magkano pa yung pagkaganyan?
Eh, pagka dito naman po, pagka dalawang 1.5 po ako nila.
Oo.
Sa puntong ito, nag-decide kami na maglakad na lamang at ito ang aming lalakaran papunta sa Abungan Falls.
So, 10 minutes walk papuntang
Ito ko muna.
Abungan. Abungan.
Abungan.
Abungan daw ang tamang pronunciation. Paubos na yung memory natin. Sakto lang to. Sakto lang to dun. Hoy, tropa, kamusta?
Oo.
10 minutes sa lakad ni kuya. Sa lakad namin, di ko alam.
Oo, salamat talaga.
Eh, let's go. Grabe yung tricycle dito dumaan, oh. Pwede pala motor dito.
Sir, basta matibay yung motor.
Lamig. Hey, apakaangas. May mga ahas ba dito, kuya? Ahas. Pangarap ko makakita ng malaking ahas sa kalsada eh. Pag nagawa yung kalsada ng DR, yung sa DRT, parang ang gandang i-rides nun ah. Isipin mo, magbulacan ka,
Mga na lang yun, sir, mga 1 hour na lang.
1 hour.
Galing kayong Bulacan.
Galing Bulacan, isang oras na lang, dito ka na sa Dingalan. Tapos ang ganda pa ng view. Ang dami pang pwedeng puntahan. Pwede ka pa mag-DRT. Maganda rin sa DRT.
Araw po.
Ayos. Pagka nagawa na yan, daan tayo dyan. Itong tubig na to, galing to dun sa falls.
Naliligo talaga ako doon. Layo.
Natatawa ko yung
Mas malamig ba yun doon?
Oo, pag malakas ang tubig na yan, mararamdaman mo yung alon niya.
Ganda. Shoutout sa'yo, Guhit Jess. Mga ganito yung mga namimiss mo pag hindi ka sumasama sa amin. <laughs> Si Guhit Jess pa yung shoutout eh, no?
Nakakatawid ang ilog kaya
Parang pang-apat na to. Pang-apat na ilog na tong tinawid natin. Sabi ni Kuya, pwede naman daw yung mga motor dito kung malakas ang loob. Eh, kami kasi, iisa lang motor namin. <laughs> Pag nasira isa, wala na. Lakad-lakad lang. Oh, panlimang river crossing. Posible pa rin ang motor dito. Ayun oh, meron lang lugar na
Doon po yan, hanggang sa fall.
Kailangan yung mga kamag-anakan mo lang yung may maari nito.
matanong ko nga pala kuya, bakit Abungan ang tawag? Ano? Abungan?
Opo, hindi ko na rin po alam sir kasi yun na po ang pinanganak ako, yun na po ang kwan eh.
<laughs> O baka dahil sa pangalan ng barangay. Barangay Abungan ba to?
Sitio lang po eh. Parang purok lang eh.
Ah, Purok.
Ang pinakabarangay po talaga yun, yung pinagalingan natin ganun.
Pero ito, Purok ng Abungan.
Abungan po, sitio. Purok ng Kasai.
Ah, oy, yun nga. Eh, baka yun talaga yung dahilan.
Kuya, napatituluhan niyo na tong mga to.
Meron po yan, meron mga
Ito si ano eh.
Galing!
Ito si lupa eh. Hanap lupa kahit saan eh.
Hindi na, ang base ko kasi.
Gusto mo, bili kang lupa dun oh, sa tuktok ng bundok na yun oh.
Hindi kasi yung lolo ko rin sa probinsya.
Ah, kuya, mga konti na lang.
mga
Eh pagka mga probinsyano, yung mga malalapit na yan, mga ano pa yun eh, isang oras pa yun sa Maynila eh.
Sa 10 minuto niyo ko isang oras sa amin eh.
Oo. <laughs> Coconut nut.
Ay, maganda. Oo.
Uy. Aray ko. Oh, parang naririnig ko na yung falls.
Oo.
Hop. Hello, doggy. <laughs> Ayan. Abungan Falls.
Madam, mabait naman po.
Casa Nueva. Oh, sa inyo pala to eh. Casa Nueva eh. Baka mag-anak nyo to, hindi mo alam.
Ay, Casa Nueva po ba yun?
Okay lang po yan.
Nueva?
Sige.
Ayun oh. Nueva ho ba apelyido dito?
Hindi po, sa kwan po yan, sa resort po doon sa Linggo.
Ah. Ah, oo, nakita ko yan doon sa ano.
Buena mano.
Magandang umaga po.
Ano ba naman eh, 5.
Sige, entrance.
Gumising tayo 5:30, no? So bayad lang kayo dito ng 20 pesos na, te.
Opo. Hinalikan ako.
Oh, nararamdaman ko na yung falls dun, no? Naririnig ko na banda dun eh.
Roda.
Oh, bayad muna tayong 20. Yan, so sa mga iihi, meron lang silang 5 peso for maintenance, saka 10 pesos naman for dumi. Namimili kami kanina kung Laktas o Abungan Falls. Yeah. Or pwedeng both. Actually, hindi na namin kaya parehas eh. Kaya kailangan lang namin mamili ng isa. At itong Abungan Falls ang aming napili. Kasi tignan nyo naman, ang ganda oh.
Ano na po eh, yung oras namin kulang na eh.
Haba oh.
Kasi nung Thursday pa po kami.
Oh.
Eh, ano, kailangan na namin umuwi.
Eh, kailangan na namin umuwi ng alas 12 eh, pero gusto pa naming humirit ng isa pa. <laughs> Kaya yun.
Ay, nakita tayo.
Okay, tara. Akit tayo. Ayan, so meron lang ahon dito. Nag-iisang ahon lang naman to. Kaya naman niya. Kaya ba ng senior to, kuya?
Po.
Kaya ng senior paakyat?
Opo, nag-aahon po ng mga traktor.
Medyo unting pahinga lang.
Kaso talaga po ang lakad lang nila, talagang
Oo, yung malayo. Mahaba rin yung lakad natin kanina eh.
Pag mga senior naman po, nagkako na sila sa traktora, parang nagpapakita po.
Ah, traktora, oh. Pero dito, kailangan pa nila umakyat dito.
Opo. Ayun na po, tanong nyo na agad oh.
Uy, apakaangas! Ang taas nga, ang ganda. Di tayo nagkamali. Uy naman oh, si Kamoto. Para sa araw na to. Pero meron pang paano. Ganda naman dito. Hey! Lulusot ka pa sa bato. <laughs> Nagtawa na tuloy ako ni nanay. <laughs> Ay, ganda naman ng falls na to. Ilang falls na ba nakita ko? Mga may 8 to 10 na rin nakita ko. Ay.
Ang ganda. Handa na ba kayo? Pakita ko na. Papakita ko na ba talaga? Dito tayo. Akit muna tayo dito. Ito na. Pakita ko na. Montage na. Ang ganda ng falls oh.
Punta tayo doon?
Tara. Hey!
Hey!
Apaka-solid. May nakaiwan. Shoutout doon sa nakaiwan ng ano, panyo oh. Woo!
Ano mo tayo mo doon?
Kita yung rainbow oh. Oh.
Uy, may ginto doon.
<laughs>
<laughs>
Yan na siya. Diba? Paka-solid.
Yeah.
Solong-solo natin yung falls oh. Walang tao. Pakalinaw.